Hello po. Good morning mga katupe.
Nice.
Nandito tayo sa ano? Sa Pulo. Malapit sa Centro Mall. Ayan. Nag-deliver tayo ng pansit. Ay, hindi siya pansit. Puro ulam mga katupe. Saka yung ano, yung palamig. Ano bang tawag doon? Yung matamis. Basta. Ayun, na-deliver na natin. Tayo ipauwi na. Pauwi na tayo mga katupe.
Okay.
Alam mo, bibilis nito mga to eh, no? Nakakaawa eh.
Huwag kayo iiyak.
Bilis katupe, nandito kagad tayo, no?
Wow naman!
Ah, malapit na tayo kay ate mga katupe.
Okay.
Dito na. Okay na mga katupe, naibigay na natin yung pera kay ate. Tayo pauwi na. Oh, grabe kalog niyan ah. Oh. Lagatukan lahat eh. Oh. Huh? Kawawa yung scooter eh. Basta't makaandar lang. Yan ang traffic.
Sana all.
<laughs> Sila pa rin. <laughs> Tulad na itong dalawang to eh, no? Pinapauna ko na nga. Hanggang dito na lang tayo mga katabi. Maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo lagi at ride safe po. Ride safe mga katabi.